Magandang araw mga kabarangay. Narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Mga iba't ibang pamahiin tungkol sa mga dapat at di dapat gawin. Kapag may bumahing habang ikaw ay paalis na sa iyong bahay, huwag mo nang ituloy ang iyong lakad dahil baka may sakunang mangyayari sa iyo. Ulitin ko po, kapag may bumahing habang ikaw ay papaalis na sa iyong bahay, huwag mo nang ituloy ang iyong lakad dahil baka may sakunang mangyayari sa iyo. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang pamahiin, bumisita lamang po kayo o mag-log on sa aming website sa www.kabarangay.com. Maraming salamat po.